Ngayon, wala naman talagang madaling trabaho sa totoo lang. Kaya anuman ang iyong pinagkikitaan, magpasalamat ka at maging proud ka sa sarili mo dahil nagkaroon ka ng matinong trabaho.
Alright guys, welcome sa Reydhels TV, 14 years more or less bilang security officer, security guard. Okay? Pag-uusapan natin guys yung isang gwardiya na napariwara yung buhay dahil sa maling pagpasok sa isang bisyo. No? Pag-usapan natin kasi para maging salamin to sa ibang mga security guard na bago papasok pa lang sa pagsi-security guard. No? Pero bago ang lahat guys, bago magulat kayo, yung mga baguhan, rockers, tapos model-modela ng dating, baka isipin nyo, "Ito ba yung security guard?" Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako. Matagal na po akong retired at hindi na po active sa serbisyong security guard. Ako ay nagbibigay ng kaalaman sa aking mga experiences at wisdom na rin para mabigyan ng gabay yung mga bagong security guard. Kung kayo ay naghahanap ng mga topic regarding security guard at magagabay sa inyo, gumagawa tayo ng video guys, dalawin niyo yung channel ko, ayan. Pag nandyan kayo sa channel ko, pindutin niyo yung playlist. Pag napindot niyo yung playlist, ito ang lalabas. Diyan sa Security Guard Matters, nandyan yung mga video natin. Marami kayong makukuha ang kaalaman dyan guys na hindi niyo makukuha, kung makukuha man ninyo ay may mga bayad. So, tulad ng pag-uusapan natin ngayon guys, no, sa video na to, gusto ko lang, alam ko walang kuwan gaano to, walang ganong interesado sa topic na to. Pero magbibigay lang ito ng wisdom, leksyon sa buhay, no? Nakita niyo yung ating intro, pag-uusapan natin yung isang lalaki na nag-viral dahil nagnakaw ng bigas sa isang simbahan. So, marami ang naantig sa kanyang ikwento kasi nga daw dahil sa gutom ay nagnakaw ng bigas na lang kasi wala siyang magawa. So, maraming maraming nagko-comment na, "Ay, wag naman ganun kayo, wag naman kayo, makatao naman kayo," ganun ganon. So, ang tinitingnan ng mga tao, ang hinusgahan ay yung kalagayan niya na nagnakaw nga daw siya ng bigas kasi nga nagugutom. Pero hindi inaalam ng tao bakit napunta siya sa ganong sitwasyon. So ito yung comment, ayan.
Isa yan sa mga comment doon sa video na kinuha ko. Dati siyang security guard, guys. At yung nag-comment na yan ay dati niyang kasama. Kung babasahin niyo yung comment, dati nilang kasamang security guard yung lalaki na yon na nagnakaw. Hindi ko alam kung totoo, guys, ha. Kung totoo ang kanyang yung pag-comment na yan. Lahat ng pagkuan, yung tinatawag na pag-intindi, pagtulong, ay ginawa nila doon sa tao na yon. Huwag daw natin palakihin yung issue na yon kasi parang naging sila na nga yung nanakawan, parang sila pa ang sinisi ng tao. No? Dahil nga daw bigas naman hindi pa binigyan. Lahat ng tulong, pag-intindi ginawa daw nila doon sa lalaki na nagnakaw at wala na silang magawa doon dahil talagang yun ang gusto niyang tahakin na buhay, no? At may binanggit siya dyan, ayan, no? Utot ng demonyo. Ginamit lang niya yan, pero sa salitang Bisaya yan, guys, ay yan yung pinamalit ng salitang droga na nalulon sa ganong kuan. Sa kanya galing yan, guys, hindi sa akin na. Gusto ko lang <clears throat> excuse me. Gusto ko lang pag-usapan to para masalamin na ng mga bagong security guard. Ako, nung nagsi-security guard, ang dami ko reklamo. Minimum tayo, mga gwardiya, mababa ang tingin, underrated na trabaho. Pero ganun pa man, guys, ang security guard na trabaho ay kayang magbuhay ng pamilya. Diyan binuhay ang aking pamilya. Most of my career is nasa security guard. Marami akong trabaho ang pinasok pero most of my career is ay pagsi-security guard. Ganito yan, guys, ah. Kung ang tao ay addictive na sa bisyo, addictive ah, addicted, addictive sa bisyo, ay mahirap na siyang kontrolin at maaring ikakasira ng iyong mindset, pananaw sa buhay. Okay? So, kung tayo, tulad ako, ang bumubuhay sa amin dati ay ang pagsi-security guard.
Kung mawala yung pagsisecurity guard ko guys, maaring magutom ang pamilya ko. Kaya nga dati pag tinakot akong tanggalin, halos humihiwalay yung kaluluwa ko sa kaba, sa pag-alala. Kasi saan na kami pupunta kung mawala yung pagsisecurity guard. Di ba? Kaya tayong mga nagagwardya ngayon, kung marami tayong tinatawag na reklamo sa trabaho natin na wala sa ayos ang sweldo, delay yung sweldo, kuan yung kuan, yung ganon, yung hindi malaki ang sweldo, maliit na ang sweldo. Kung wala ka namang choice guys, kung wala kang choice ipasalamat mo yan. At dapat pagbutihin mo ang pagtatrabaho. Kasi diyan tayo kumuha ng panggastos natin. Okay? Diyan tayo kumuha ng pang araw-araw natin. Yung pagtatrabaho natin sa security guard. Kung marami ka mang reklamo dyan, ay ang isipin mo na lang na nakapagbigay siya ng, ibig sabihin, pangtawid natin sa pamumuhay. Tulad ni Kuya, lahat ng pag-intindi sa mga kasama niya doon, dati daw siyang security guard doon sa ninakawan niya, ay ginawa nila. Pero nasira ang kanyang performance sa trabaho at kanyang pamumuhay dahil sa bisyo niya. Nagbibisyo siya guys. Nagbisyo siya ng hindi kanais-nais. Kaya nasira yung pati trabaho niya, pati yung kanyang pamumuhay. Isipin nyo guys ako lahat ng bisyo meron ako dati. Sugal, sigarilyo, inom, babae. Yung pagdodroga, hindi ko naman napasok yan nung ngayon ginagamit nyo, hindi. College day namin, iba ang gamit namin, mga gamot. Kaya lang, hindi naman ako tumagal doon, nadala lang ako ng barkada. So hanggang sa nagkasakit ako ng nervous breakdown. So college day pa yon. Pero yung sugal, sigarilyo, inom, babae, meron ako dati niyan. Lahat niyan ay nagpahirap sa aking pamumuhay. So ang una kong tinanggal talaga ay ang sugal. Bakit natanggal? Eh, wala nga akong pera. <laughs> Wala akong perang pangsugal eh. Hirap na hirap nga akong budgetin yung kita ko bilang security guard eh. <laughs> Magsusugal pa ako. So mahilig ako sa sabong. Hindi ako mahilig gaano sa mga tungit-tungit na yan. Sa sabong ako mahilig. So wala akong pang maintenance sa manok at hindi na wala akong pamusta, natigil ko yung sugal at magpasalamat ako ay natigil ko yun. Kasi nga, kung hindi ko natigil yun, sigurado gagapang kami sa lusak. Ngayon, Ang pangalawa ko natanggal ay ang sigarilyo. 2 taon kong binuno ang sigarilyo, guys. Grabe yung determinasyon, yung disiplina. Ang pinaka mahirap kalaban kasi sa lahat, guys, ay disiplinahin yung sarili natin. Self-discipline. Kasi sarili mo ang didisiplinahin. Ngayon, kung ang paninigarilyo mo, isipin nyo guys, kung may bisyo kang sigarilyo, hindi mo matigil ah. Siyempre, sabi nila, eh, bisyo ko yan eh. Paghihirapan ko yan. Okay, walang problema, ituloy mo lang yan. Pero pag-usapan na rin natin. Ang leading brand ngayon ng sigarilyo ay 10 piso. Kung makakalima ka, 50 na yan. Pero kung makasampu ka, 100 na yan. Babawas ngayon yan sa kita mo. So kung ang minimum natin ngayon, 700, so 600 na lang. Okay? So kung hindi mo babawasan yan, kahit 50, isipin mo ang 50 mo ay ginawa mong usok plus mayroon pang magiging resulta yan sa katawan mo pagdating ng panahon. Ngayon, kung hindi ka makapagpagamot sa sarili mo, diretso tayo sa sementeryo. Pero kung kaya mong ipagamot ang sarili mo, malamang naubusin niya yung kung ano mang meron kang ipon. Kasi nga, nagkasakit ka na eh. So, tinigil, nilabanan ko yun guys ng 2 taon. Ngayon, hindi ko na i-elaborate dito kung paano ko nilabanan. Basta, ang pinakahuli kong ginawa ay yung isang stick, hinahati ko yan. Yung isang stick, hinahati ko yan. Yung huli kong laban ha, kasi ang pinakamahirap sa sigarilyo guys, yung pagkatapos mong kumain at yung tumatay ka. So ang hirap-hirap lalo na kung tanghalian at saka hapunan. Yan yung pinakamahirap sa lahat, umaga medyo 1.5. So itong isang stick, <clears throat> huling laban ko sa sigarilyo, yung isang stick, hinahati ko yan, tanghalian, tapos yung kalahati, hapunan. Hanggang sa tanghalian na lang, tapos hanggang sa hindi na ako naninigarilyo, pero inaamoy ko pa rin yung naninigarilyo sa tabi ko. Kaya lang nalaman ko na ang second hand smoking pala ay mas matindi pa sa naninigarilyo. So talagang 2 taon ko nilaban yon. So awa ng Diyos na napaglabanan ko. Isa-isahin natin guys kasi para maintindihan nyo ha. Ang pag-inom dati guys ay hindi ako makakatulog na hindi ako makainom. Ang pulang kabayo ngayon ay may tinatawag silang estalon eh. Dalawa yan.
Bawat gabi. O kaya bilog, hatiin ko yan. Matagal akong nakakapag kuan, isa yan sa pangatlo kong tinanggal. Matagal-tagal kong natanggal yan. Talagang nangayayat yung misis ko sa kuan. Kasi nga, sasabihin man naman ninyo, baka yung mga uminom yan, eh wala na nga tayong ibang kaligayahan kundi ang pag-inom. Wala namang masama po sa pag-inom. Pero okasyon na okasyon. Kaso lang okasyon, lahat ng kaibigan mo may birthday, di araw-araw ka nang iinom. Anyway, wala masama nga po sa pag-inom guys ha, pero kung kayang tigilan, malaking bagay sa pamumuhay natin bilang security guard, no? Pero kung hindi mo kayang pigilan yan, ay yun na nga. Eh, ikaw mismo ang magtitiis dyan. So, tinigil ko yon kahit na hindi ako nakakatulog dati sa pag-inom o kung hindi ako makainom. Hati-hati din, paliit-liit, pakunti-kunti. Ang hirap talaga, matagal. Ang kalaban nga natin ay sarili natin. Self-discipline. Okay? So, pinakahuli kong natanggal guys ay ang babae. Alam mo ba kung gaano kalaki ang gastos ang babae guys? Pag nagkipag-date ka ngayon, mas isipin mo, mas titiisin mo yung mga anak mo na hindi bigyan ng mga pagkain diyan dahil may dinidate kang iba. Di ba? At alam mo na, hindi ako nagmamalinis guys, talagang makasalanang tao ako. Makasalanang tao ako. At talagang matagal kong natanggal yon. At ang misis ko dati ay malatingting ang katawan. Sobrang payat niya dahil sa bisyo ko. At ako, panay ang simba ko. Lord, panay ang tanong ko sa Panginoon, Lord, bakit ganito? Lahat, kung ano man ako, ang yabang ko sa Panginoon dati. Lord, hindi naman ako masamang tao. Hindi masamang tao. Yun na nga, lahat ng yun ay natanggal ko, ang bisyo na yun. Siyempre may self-discipline at may samahan mo ng dasal ng Panginoon. So hindi basta-basta natin matapagtagumpayan ang paglaban natin sa bisyo. Balik tayo din kakuya, di ba? Kung yung bisyo hindi niya nilabanan, kinuha niya, pinabayaan niyang manalo sa kanyang sarili.
At ngayon, napunta sa ganong sistema. Walang trabaho, nagugutom, hanggang sa nagawa niyang magnakaw. Marami kaming kasamang ganon. Maganda, tayo, gwapo, nalulon sa addictive na gawain. At napariwara. Guys, hindi ko sinabing inuutusan ko kayo, yung sino nanonood ngayon dito, na inutusan ko kayo na tanggalan yung mga bisyo nyo. Ituloy nyo yan. Desisyon nyo yan eh. Ang akin lang wisdom. Galing ako sa ganong mga sitwasyon. At yun ang nagpahirap ng husto sa akin. Ngayon, natanggal ko yun, inayos ko yung mindset ko, at siyempre, may kapit sa Panginoon, yun ay nagbayad talaga ang panahon. Nakita nyo, nag-retire ako ng hindi late, ay early 40s. Nakita ko agad ang resulta sa buhay ko. Hindi ako mayaman, guys, ha. Hindi ako mayaman. Nakita naman nyo, hindi ako mayaman. Ngayon, guys, wala akong trabaho. Wala akong trabaho. As in, wala. Pero hindi tulad dati na pag tinakot mo ako na mawalan ako ng trabaho, kulang na lang, sipsipin ko yung itlog ng mga commander ko, wag na ako tanggalin. Ganon ako ka miserable dati. Bakit? Tanong ko sa Panginoon, bakit ako naggaganito ang buhay ko? Inggit na inggit ako sa mga classmate ko. Nag-asinsahan na sila, nagyamanan na sila. Ako lang hindi. Dahil doon sa mali kong gawain, mindset sa sarili. Nasa iyo ba naman lahat ng bisyo, tapos ang kita mo, minimum ka lang? Anong buhay meron ka? Kagipitan. Sinong gumawa nun? Ako lang din. Kaya ang ginawa ko, renovate. I-renovate mo sarili mo. Yung pag-iisip mo, yung mindset mo, i-renovate mo. Pagdating sa dulo, guys, aanihin mo yan. Diba? Inayos mo yung mindset mo, yung sarili mo. Pagdating sa dulo, magugulat ka. Inani mo. Uy. Diba? Hindi ka mayaman, pero iwas na sa stress. Sige, mag-isip ka. Hanggang sa pagtanda mo, magdu-duty ka ng gwardiya. Dahil wala ka pa rin asinso, nagdu-duty ka pa rin ng gwardiya. Kapos ka pa rin, utang ka pa rin ng utang, magtatrabaho ka pa rin, nagdu-duty ka pa rin. O, isipin mo yan. Hindi ka nagtatanong sa sarili mo, bakit hindi ako nakaipon? O, bakit yung iba nakaipon?
Ikumpara nyo yung sarili nyo sa akin. Apat anak, Bisaya, walang kilala sa Maynila. Wala, walang kilala, wala lahat, walang tumulong. Bisaya, ako lang naghahanap buhay. Bakit nagawa ko? Nagawa kong bumangon at kahit papaano, iwas stress na ako ngayon. Saka naman nahanap mo ng trabaho, pero nakakaraos. Di ba? Hindi ko na kailangan elaborate sa inyo yung ngayon kung anong diskarte ko ngayon kasi ayaw ko magyabang sa social media. Ang gusto ko lang magbigay ng gabay sa mga kabataan. Lalo nang yung mga droga na yan. Tulad ni Kuya, oh. May trabaho siyang matino eh. Gwardiya siya eh. Nandun yung mga kasama niya hanggang ngayon nagdu-duty. Maayos ang buhay. Hindi ko sinabing hanggang sa pagtanda mo mag-duty ka ay failure ka. Hindi. Choice mo yan. Ganito kasi yan guys ha. Ako, chinoice kong mag-retire. Bakit? Hindi natanggap sa aking prinsipyo na mas bata sa akin kasi nakaposisyon, papagalitan ako. May edad na ako eh. Di ba? Pero ikaw, kung tanggap mo yan, walang problema doon. Tuloy mo lang yung pag-duty mo. At huwag kang gumaya sa akin na, ay, gayahin ko si Reydhels TV, nag-retire. Huwag kang gumaya sa akin na magre-retire ka na wala ka namang income na pumasok sa iyo. Huwag. Huwag mo akong gayahin. Ngayon kung gusto mo nung na-achieve ko, lamangan mo ako, sobrahan mo. Di ba? Kung ano yung na-achieve ko, sobrahan mo. Kasi bata ka pa ngayon. Maaga ka pa lang, nakakuha ka na ng idea galing sa akin. Na ako dati, wala naman kumakuha ng idea dahil wala namang YouTube dati. No? So guys, hanggat maaari ako guys, ako ang pagkatao ko. Hanggat maaari, ayaw kong tumanggap ng tulong. Hanggat maaari. Hindi sa pagyayabang. Oh, hanggat maaari. Hindi ako nagyayabang, hindi ako mayabang na tao. Ibig sabihin, hindi ako nagyayabang. Mahirap akong tao, na kumakain nga kami ng pagpag dati sa sobrang hirap. So hindi ako nagyayabang. Pero hanggat maaari, ayaw kong tumanggap ng tulong kasi mahirap magbayad ng utang na loob. Pero kung nandyan, bakit naman hindi, di ba? Pero nandyan, bakit hindi, di ba? Kung iisipin mo, kung tatanggap ka ng tulong sa ibang tao, utang na loob mo yon. At pangsamantala lang yun, guys. Walang tao, kahit kapatid mo, kahit tatay mo, kung pabaya ka sa sarili mo, walang taong manatiling tulungan ka ng tulungan hanggang sa pamumuhay mo. Hindi pwede yun. Walang ibang tutulong sa atin kundi sarili natin. So kung gusto ng maayos na buhay, dulo sa iyong buhay, Ang success, guys, ay hindi yan magic. Hindi magmamagic yan. Ang success, guys, ay resulta yan sa pang-araw-araw mong gawain at pag-iisip. Ngayon, kung nakita mo ang ibang gwardiya yumaman o guminhawa ang buhay pagdating ng 40 nila, dahil may ginawa sila nung 20 sila sa 30s, may ginawa silang good habits and mindset, kaya nag-result. At ikaw, gusto mong gayahin yun, sana meron din akong ganun. Gusto mo yung same result, pero mali yung ginagawa mo. Mali yung diskarteng ginawa mo. At gusto mong pareho kayo ng resulta, hindi pwede yun, guys. At ang success ay hindi yan magic. Dahan-dahan niyang lumalabas. O, ito tayo ha. Ikaw, naninigarilyo ka. 100 ka isang araw. Ako, natigil ko yung sigarilyo ko. Ngayon, yung 100 ko, nung nanigarilyo ko, tinabi ko. O. So, araw-araw, nanigarilyo ka 100. Ako, tumigil ko ang paninigarilyo 100. Araw-araw ko tinabi. Magkano ang tatabi ko sa isang buwan sa sigarilyo pa lang? 3,000. Tama? Tama, 3,000. Ikaw, yung 3,000 mo, naging abo na. Ako, yung 3,000 ko, nakalagay sa bangko. Ngayon, ilalagay ko sa negosyo. So, pagdating ng 10 taon, 20 taon, sino ngayon yung nakaasinso? Yung tumigil sa paninigarilyo at inipon niya yung pambili niya ng sigarilyo at nilagay niya sa negosyo, 35 anyos pa lang, nag-retire na bilang security guard at maayos na yung kanyang pamumuhay. Natutulog na siya sa kwartong di aircon, ang sala niya may aircon, ang ulam niya maganda, masarap na. Wala na siyang stress gaano, hindi nawawala ang stress, nandyan palagi yan, pero hindi na gaano. At any time, wala na siyang kaba, boss na siya sa sarili niyang negosyo. Ngayon, tinanong mo sarili mo, pareho naman kaming gwardiya, bakit maganda yung resulta niya? Ako hindi. Kasi mali yung tinahak mong diskarte at mindset. Tulad ni Kuya. Yung kasama niya ngayon, maayos ang buhay. Siya lugmok, nagnakaw. Tapos, tinutulog siya ng mga tao, bakit daw hindi nilang tulungan at bigyan si Kuya, kailangan pang magnakaw. Sino ba kasing gumawa at nag-utos sa kanya magnakaw? Siya lang din. Dahil ginawa niya, ganun ang diskarte, ginawa niya. Pinabayaan niya ang sarili niya na mapunta sa ganung sitwasyon. At mahirap naman din na bawat nagnanakaw na tao ay sasabihin mong itutolerate natin. Di, ang dami na magnakaw. Wala nang gusto magtrabaho ng kwan, gusto na magnakaw lahat. Unfair naman yun sa mga taong lumalaban ng patas.
So guys, ginawa ko tong video na to para maging salamin sa mga kabataan. Alam ko wala manonood na naman dito eh. Pero kung may tatlo, dalawa na nabigyan ko ng salamin sa pamumuhay at maaga pa lang napanood nila, 25 years old pa lang sila, napanood na nila to at may bisyo sila. Siguro naman mapag-isipan mo. Ngayon, kung ayaw mo itigil yung bisyo mo, dahil ito ang buhay ko, will, so be it, gampanan mo na lang. Okay, may mga matatanda naman kasing hanggang sa pagdulo, naninigarilyo, nagiinom. May umasinso na ako, naninigarilyo ako, minom na, umasinso naman ako. Congratulations, kung ganun. Okay? So guys, hanggang dito na lang tayo. I hope na mabigyan nyo ng like kung okay sa inyo. Pero kung dislike na lang pag hindi okay. Yung mga bagong kapipindot ng channel, mapindot nyo yung subscribe button dyan, pati yung notification bell para updated kayo. Kita-kita tayo sa sunod video, guys. Bye-bye!